Si Dudoy? Hanap ni Dudoy? Wala ata dyan. Hindi ako pumunta kasi tanghali. Kasama si ano? Si Oro? Oo.
Nangahabol ba yung baka?
Dito takbuhan namin sa
Nakatingin yung baka, oh.
Ala, nangahabol pala yan.
Naman itong mga Oh, welcome sa bukas tayo dito.
Samahan nyo kami magpahabol sa baka. <laughs>
Baka nakatingin sa kilalang kilala na
Nakatali ba yan, te?
Sobrang hangin. Ang ganda ko sa video mo.
Ito yung kay Diyos, oh, yung nilagay ko sa pata. Yung mga halaman natin. Ito bukod ni Aling Rocky.
Dito naman kay Mang Andy. Nandito kami guys sila kay Mang Andy. So, dun pa rin. Dito pa rin kami.
Mamaya.
Nandito yung kubo-kubo. Kubo-kubo.
Kasi kinakailangan may pamatpat tayo.
Bakit, te?
Pag ganun sa halaman.
Pag ganun sa ano, te. Kalahas.
Ayan, bibiyahe na naman kami.
So, kailangan natin ng pamatpat kasi dadaan tayo sa mga tuyong dahon.
Malayo pa lang bubugaw na natin yung diba? So, ito yung papagpak natin dyan.
Lah, ano yun?
Minsan kasi nakulay nga ng mga ganito, oh.
Yung ahas, te?
Mm.
Ah, may ahas pala dito.
Magulat ka na lang, Tadeng, pag-apak mo, may tutuklaw <laughs> sa'yo.
Ito nga.
Siya natin sila pababa.
Hindi mo ng kamera.
Guys, andito na naman tayo sa kawayan na
Ang tarik pala na ito. <laughs> Tignan nyo guys yung binababaan namin. <laughs> Lalagyan.
Hindi pwede dito si Jenny.
Wala, ito yung ano, diba? Ugatan? Ito ba yun, te?
Ugatan?
Ay, hindi pala. Doon pala yun.
Ano, lalaki ng mga bato.
Ano ugatan, te?
Malalaki din kasi bato doon sa uglog na natuyot. Oo nga, parang ugatan nga siya. Feeling ko lang ugatan.
Yan. Mamaya-maya may babagsak na rin ahas yan.
Tayo doon, doon, oo, doon, doon sa taas. Yan. Kayang-kaya.
Bantayan natin si Ate Lynn. Baka kasi malaglag siya.
Tapos pakita mo kay ano yan.
<laughs> Sobrang dulas dito, guys.
Ayun na.
Laki nito, oh, nandyan.
Nakarating na kami. Ang bulkan niyon.
At ito na nga ang tuktok. <laughs>
Sa bulkan ng Mayon.
Ah! Nakakahingal.
Bakit sobrang init?
Ayun yung kalabaw. Nakatitig na naman sa amin.
Tirik na tirik ko ah.
Tirik na tirik ang araw guys, oh. So, maghanap tayo ngayon guys ng balon para makaligo.
Ito na lang, hindi ako nakapala.
Dahil sobrang init na.
Tiya dyan, te. Sa balon. Hindi tayo naligo.
May fish pan guys, oh. Kita nyo ba?
Try kaya natin dito magpam.
Mag-camping, te. Tapos pag uwi natin, lahat tayo sinaniban.
At ito guys, nakahanap na tayo ng balon para pagliguan. Diyan tayo maligo. Ito nga pala ang fish pond. Yan. At ito ang balon nating pagliliguan. Mga tilapia guys, oh, fish pond. Makikita nyo ba?
Mga ganitong oras tayo pumunta dito, Tin, ha?
Balon. Tapos ito ang ating pagliliguan.
Ayun, ang dami dun, oh. Ayun, oh.
Kaya nga, ang dami ngang isda eh.
Mga malalaki.
Ito yung pamatpat natin guys.
Ay, malalaki din.
Look, sabo.
Ay, natatakot.
Ang huli sila ng isda. Isdang maliliit.
Tapos pag gano'n, no, linta. Ah.
<laughs> Pagkuha nila linta na yung nakuha. <laughs>
Dahan-dahan lang para di mabulabog yung lupa.
Ito, yung bilis mo eh. Dandan lang.
Ayun, nakakuha siya.
Malakas yung daloy ng tubig.
Ah, diba?
Oo nga, no?
Ganyan lang siya kaliliit, guys.
Maaga siya eh. Ibig sabihin, bukod doon, ito pa. Ay, halo na rin sa isda.
Eh, inito ng isda niya. Magigib ko.
Ano? Ito na, sasabihin, ito na, bigyan na naman lahat.
Bigyan ko sa tele. Hindi.
Yung cellphone, damit.
Ganyan yung panty niyang may ano, dugo.
Yan, amoy-amoy niyo yan. Maniyakis kayo.
<laughs> Kasing katawan ko. Take your trip ko.
Hello guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommydheng. So for today's video, maliligo tayo dito sa may balon.
Yung tabo iniwan mo.
So, ayan guys, dinukot niya.
So, ayun guys, tapos na tayo maligo. Sobrang lamig dito. <laughs> So, magbibihis na ako, tapos uuwi na tayo. Yun. So, ayun guys, tapos na tayo maligo. Nakapagbihis na din ako. So, maglalakad na tayo pa uwi. May nag-iigib na.
Parang nagbabandami lang.
Pauwi na tayo guys.
May payong dyan na violet eh.
Akyatin ulit natin to. Ano? Payong ko lang.
Ayun na kay ate.
Pauwi na tayo guys. Tapos na tayong maligo. Mainit pa rin guys. Uwi na tayo. At kailangan na ni Baby Earl ng breastfeed. So, ayun guys, nakarating na tayo dito sa kubo ni Mang Andy. Bali, magpapahinga lang tayo dito kasi hinihingal na ako. <laughs>
Sexy ka dyan te.
Kita ang kuyukot na may eh. <laughs> Uwi. So, ayun guys, pauwi na tayo. Kailangan na tayo ni Baby Earl. Pa-segue-segue lang tayo ng content kasi hindi tayo pwedeng pangmatagalan gawat si Baby Earl. Ala, may kalabaw. Ala, may baka.
May baka guys, kaya dito ako dumaan. Sa sulok-sulok, tabi-tabi po. At baka manuno. Ayun yung baka guys. Oh. So, pauwi na tayo guys. So, kailangan na nating umuwi. May tricycle naman ako nasasakyan. Malapit na tayo sa bahay guys. Guys, malapit na tayo. Malapit na tayo guys sa bahay. Balikan mo na lang. Ayun guys, nandito na ako sa bahay. <laughs> Namiss ko naman agad ang baby ko. Ano ba yan? Namiss naman agad ni mama yan. <laughs> Love, love mama yan. Hi, vlog! Hi, baby. Hi!
So, grabe talaga. Ayun guys, kasama ko na ngayon si Baby Earl and nakauwi na ako. Napa-breastfeed ko na din siya. Di ba, baby? Sus, na-miss ko agad yung baby ko. Saglit lang ako nang wala. Di ba? Nasanay kasi ako ng lagi ko siyang kasama kahit saan ako magpunta. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga panibago kong video. Yun lang. Bye-bye!